Ayan guys, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para gumawa po ng reaction dito sa Jomcar. Nakakakilig po talaga sila, di ba? Ayan, panoorin natin po bago, bago tayo magsimula. Uh, ito ay patikim ng mga kiligan. Ngayon po, nandito na tayo sa brace, di ba? Pakinggan mo po ito, ha? Ayan po.
Maganda ka naman dyan. Mukhang hindi naman kailangan ipaayos. Alam mo, what if i-travel na lang natin yung pang ano, pang <laughs> tayo dyan, no? Punta tayo sa, ha?
Sa, sabi ka po sa sponsor ko.
Uy, sabihin mo na lang na paayos na natin kahit hindi pa. Travel na lang tayo. Mukhang mas masaya dun eh. Kasi, yung ano, siguro one hundred k din yata magastos mo dyan, no? Sa pagpaayos. Oo. Mga ilang lugar na rin mapupunta natin dyan.
Ay, mga ilang lugar na rin daw ang mapupuntahan.
Siguro mga three days na rin yata eh. two days, three days, two nights, three nights.
Three days. Two days.
Punta tayong Boracay?
Punta ra daw ng Boracay.
Siyempre po, makikita naman po nila yun sa vlog. Magagalit po ang sponsor ko.
Eh, okay naman na, di ba, oh. Wag mo na lang, wag mo na lang aminin na ano, hindi pa talaga. <laughs> Hindi, biro lang. Siyempre, kailangan mo din naman talaga yan. Tsaka para mas confident ka. Alam ko naman na confident ka na, pero
Ayan, di ba, sa mga kapatid, ano, kunwari kinukumbinsi ni Jomar na wag na natin, wag nang magpa-brace dahil maganda naman nga talaga si Carla at uh, ayos naman daw nga ang ngipin niya. Mas ang ngipin niya nga daw po ay da, uh, mas kailangan ipagawa. Pero ang sabi nila, two hundred, two hundred fifty thousand ang brace ni Carla aabutin. Kasi maraming gagawin, di ba? I-brace muna at may tatanggalin daw po, may bubunutin para po ay magpantay, mag-ano. Ang dami pong sinabi doon. Hindi ko po ano, pero ang mahalaga doon ay yung mga sponsor, di ba? Si Andy Cabral talagang napaka uh, supportive talaga dyan sa Jomcar at talagang napakabait po, mga generous po ang kanyang mga sponsor. At lalong-lalo nga si Miss Yang, di ba? Ang kanyang grupo. Grabe po sila ang suporta nila kay Carla. Diyan tayo umahanga sa mga ganitong uh, sponsor na talaga naman po na wala silang hinihingi na kapalit. Ito po ang tularan natin, di ba? Hindi kagaya dyan na mag-sponsor, hindi lang mabanggit ang kanilang pangalan. Ay, naku po, kalaban po ang beneficiary. Kaya po tayo dyan ay talagang iwas-iwasan natin kung tayo po ay mag-sponsor, ibigay na lang natin, di ba po? Kaya po ako'y dito umahanga at andito na naman po tayo sa mga ano, Wag po natin isasali ang Jomcar. Ang panawagan ko po, ang Jomcar po ay tahimik na nagsusuporta at nagmamahal po kay Carla at kay Jomar. Wag po natin isasama sa anumang issue po. Please lang po. Ang inihingi lang namin, yung maging masaya tayong lahat at yung mga kilig-kilig, di ba? Alam niyo naman si ate niyo Malu. Napapiling niya ay sweet sixteen. <laughs> Alam niyo mga kapatid, sa totoo lang, uh, naaawa na rin po ako sa mga yung ganito. Pero uh, ang sabi ko nga na wag naman sana po tayong maging ano, negative. Puro tayo po, po pumunta na lang po tayo doon na maging negat, uh, maging positive na lang po lagi tayo para po sa ikagaganda po ng ating mga sarili, 'di ba? Kung masaya tayo, 'di ba? Dagdag po 'yun sa ating mga edad. <laughs> Kaya please lang po, wag po tayo masyadong ano nga, yung masyadong, alam mo na yun. Um, masaya na lang. Ako, para sa akin, ang Jomcar po ay sapat na. Kaya, um, iwasan na lang natin po yung madamay ang Jomcar dahil wala naman po uh, kinalaman po si Carla at si Jomar dito sa po sa mga usapin na sa Danjoy. Huwag niyo na pong ikakabit si Jomar kay Joy dahil po iyan ay si Carla ay sapat na. Narinig naman natin na yung pahayag ni Jomar na si Carla po daw ay noon pa ay crush niya na. Oh, di ba? Matauhan kayo. Huwag kayong mga mapapait dyan, mga bitter. Mm. Ayan, pakinggan ulit natin.
Ito pa na mas confident yung feelings mo. Tapos, papasukan ka na pati. Magka-college ka na. So, maganda ang confident ka.
Di ba?
Joke lang yun, ha?
Oh.
Mga kalingap, ano? Andito na po tayo sa Confident Doktora Ice Joanne Urdaneta.
Ayan, si Kalingaprab. Ang sakalam. Hmm.
Alam mo itong uh, clinic na ito, talagang subok na subok na to. Halos lahat dito eh. Parang naging kalingap ano na to eh. <laughs> Dentist. Dentist. Ayan po.
Kalingap Dentist, sabi ni Kalingaprab.
So, ito na po si Carla. Ah, after ano, few hours, siguro ano na yan, ah, kita niyo na ang kanyang mahiwagang
Ang ganda na ni Carla. Ngipin.
na lalong magpapa-inlove kay Papa John.
Ay, naku.
Kasi ngayon parang medyo nahiya si Carla.
Si Carla ay parang nahihiya eh.
Niya pa binubuka.
Kung tumatawa si Carla eh.
Pag na ano na yan, naayos na ni Doktora, ako baka, Liza Soberano na talaga ito, ano?
<laughs>
Mm.
Grabe.
Grabe, Enrique Gil ako.
Ganun. Tingnan mo si, ito si Enrique.
Enrique Gil ako.
Tingnan mo si Beyonce, no? Bigla nagbago yung ngiti niya eh.
Mm. Ano nga?
Mm.
Oo.
Blooming.
Ay, blooming talaga.
Confident na siyang magparapalangit, magparangiti.
Pero ako talaga, sa dalawa na ito, talaga ang kilig-kilig.
Okay lang ka magpaano. Mahal pa. Bro, ang alam ko bro, nung inquire sila Chuck,
<laughs>
Mm.
sa case ni, ni Carla, uh, need now ng two hundred thousand.
Carla. Oh, kalain mo ngipin lang, two hundred.
Con il
Sa totoo lang mga kapatid, ah, sa ngayon po talaga, ano, ah, ngipin pa lang, sobra ng mahal. Akalain mo braces lang ipapaayos mo ngipin, two hundred thousand. Imagine po mga kapatid. Ang two hundred thousand yan, yung kung normal ka lang na tao, di ba? Na walang mga sponsor, hindi na po yan ah, aaksayahin na two hundred thousand na yan para lang po sa ngipin natin. Di ba? Noon, sungki-sungki man ang ngipin, naaari na po dahil yan po sa kahirapan ng buhay. Talagang ang two hundred thousand po, marami na pong magagawa. Pero ako ay ma-, bumilib dito sa mga sponsor, talagang napaka-generous nyo. Lahat gagawin nyo para po dyan kay Carla. Di ba? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat na talaga pong ako'y na umahanga sa inyo. Dahil po ang isang tao, nung makatulong tayo, yung masaya tayo. Di ba? Kagaya po nitong pagpapangipin kay Carla, di ba? Sabi nga ni Carla, ah, kung siya lang daw po ang masusunod, ah, ah, hindi na at pwede na po yung gamitin sa pagpapabakod po ng bahay nila o sa kanyang pag-aaral. Marami pong patutunguhan po yung two hundred thousand at narinig ko pa nga po na aabutin daw po ng two hundred fifty thousand dahil marami pa pong gagawin dyan sa ngipin ni Bibi Carla natin. Lalong gaganda po si Carla. Naku, si Papa Jong, lalo po yung kikiligin. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ako ay hindi nag-live ngayon dahil alam niyo na po, um, medyo mahaba at ako hindi nakatulog masyado kagabi dahil alam niyo na po, pag ako'y nagigising ng alanganin ay talagang mahirap nang kumuha ng tulog. Pero para sa akin, okay lang dahil mamaya naman po. Eh, basta ako, uh, Jomcar, ay sapat na para kiligin ang ating Malu. Alam niyo po doon sa Kalamansi Challenge. Tuwang-tuwa po ako kay Carla, no? Dahil kung tumawa yung mga pasiko-siko niya kay Papa Jong, uh, tinanong ni Kalingaprab kung sila na. Ang sagot ni Carla, hindi pa naman. <laughs> Hey, Diyos ko. Kung anong nakikita niyo, yun na. Huwag na tayong maingay. <laughs> Siyempre naman, alam nga naman niya sasabihin niya na, oo, kami na. Uh, diba? Dapat nun ang lalaki. O, sumakay din lang naman si Jom. Pero, sino ang crush mo? Siyempre, si Carla. Jesus Maria Joseph. Bago ng bago. Hmm. Papunta pa lang kayo, papu ah, kami ay pabalik na po. Kaya po, kung ano ang nakikita natin po dito sa Jomcar, namnamin na lang natin, mga kapatid. At wag na tayong maingay. <laughs> Wag na tayong maingay basta. Ang mahalaga po, ang Jomcar ay nagkakaisa. Yun ang importante, mga kapatid. Huwag natin kakaladkarin sa anumang mga issue. Dahil po, si Jomar nakita natin ang katapatan niya po kay Carla. Di ba, inaano-ano niya si ano, oh, wag ka dyan, magsabi ka ng totoo yan. <laughs> Ganun po si Carla. Napakabait at sabi nga nila, si Carla daw ay po palakwento sa taong uh, ta, ta, sa taong kinasanayan niya, yung malapit ba siya. Hmm. Kaya nakikita na naman natin po doon si Carla dahil ang importante po si Carla, yung mapagmahal sa pamilya. Yun po ang inangaan ko sa kanya na napakabuti niyang anak. Kaya wag na tayo, wag niyong sasama si Carla at wag niyong idadamay si Carla. Nandito lang kami tagabantay sa Jomcar. Yeah! Di ba? Kaya mga kapatid, uh, saludo po ako dito sa community ng Jomcar, sa mga admin at sa lahat ng mga G C nila. Thank you so much po sa suporta nyo at wag po tayong magpapadala dito sa mga basher o sa mga issue-issue na tungkol po kung ano. Dahil alam ko na hindi nyo yung gagawin na ibabash nyo po si Joy. Dahil alam ko po um, lahat ng Kalingap Angel magkakaibigan po sila at wala po sila ditong kailangan ibas, di ba? Mag si, si Medith din, kaibigan din po yan ni Carla. Si Joy, kaibigan din po ni Carla. Kaya wag po natin pag-away-awayin. Di ba po? Dahil po ay tayo po ay magki-create lang po ng kaguluhan. Para sa akin, kung ano po ang um, Ang desisyon ni Kalingaprab, suportahan po natin dahil po yan po, dyan po siya kumukuha ng pangtulong sa ating mga kababayan. Di ba po? Lawakan na lang po natin ang damdamin at isipan natin. Huwag pa tayo magpapabugso-bugso. Huwag tayo magiging emosyonal na para po ibas natin ang ibang tao na hindi wala naman pong alam. Kap- di ba po? Kaya sana po ay one family, one kalingap lang po tayo at wag na tayo pong uh, panay ang mga pasaringan. Magkaisa at kung mayroong hindi pagkakaunawaan, diretsahin niyo po ang isang tao para po walang gulo. Yun lang po ang masasabi ko. Marami pong salamat sa inyong lahat. Magkaisa lang tayo. Alang-alang po sa programa ng Kalingap. Ayan, marami pong salamat, Kalingaprab. Suportahan po natin ang lahat na po niyang mga tinutulungan, Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, Roel of Malalag at Rochelle, 'di ba? At dito naman sa E D C, suportahan po natin ang programa nila at ang uh, Rochelle, 'di ba? Kaunahan na love team na nagkatotoo. Ngayon naman, pangalawa, ang Jomcar. Inihintay ko yan. Kaya lang, wag natin madaliin kasi po ang minamadaling luto ay hindi po masarap. Kailangan po yan iniin-in para po nandyan yung kasarapan. Di ba po? Wag natin lulutuin ang Jomcar na mabilisan, inay-inay, para lalo tayong kiligin. Babayo, shout out po sa aking mga kaibigan, Bopilmixvlog, Hayat Smith Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Banat Bagsik, L T B P H, Ballpen Man, Malou DELOSANTOS, party po yan ng Striker. Uh, marami pong salamat talaga. Nangunguna yan dyan, si Kuya Val Santos Matubang. Salamat, salute, babayo po sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Ingat po kayo. God bless you po sa mga viewers ko na nagmamahal po kay Malou DELOSANTOS. Maraming maraming salamat po. Bye-bye you. We love you. Bye-bye.